Praktikal na life hacks, matutunan mo ito at jackpot ka na. Isa, disposable gloves tip, higpitan ang pulso bago gamitin para hindi madulas habang kumakain o gumagawa ng gawaing bahay. Dalawa, seasoning hack, maglagay ng kutsara sa loob ng bote bago ibuhos, walang matatapon kahit paano mo ibuhos. Tatlo, paano pahabain ang freshness ng saging, hugasan ang balat para matanggal ang pampahinog, tuyuan gamit ang paper towel, at balutin ang tangkay ng mamasa-masang paper towel, tatagal ito ng matagal na parang bagong pitas. 4. Tomato freshness trick, lagyan ng tape ang dulo ng tangkay para manatiling fresh ng hanggang 3 linggo. 5. Paano linisin ang puting medyas, isuot ito sa isang bote ng tubig para madaling ikuskos at linisin. 6. Cake eating hack, ilagay ang cake sa takip imbes na sa tray, walang kalat, walang tapon, perfect pang on-go. Para sa leftover cake, baliktarin ito sa takip ng lalagyan bago takpan para hindi madumihan ang lalagyan. 7. Homemade tea filter. Butasan ng toothpick ang ilalim ng isang tasa, ipatong ito sa isa pang tasa, lagyan ng dahon ng tsaa, at buhusan ng mainit na tubig. Alisin ang tasa sa loob at may instant tsaa ka na. 8. Madaling paghawak ng bote, gumamit ng tamang paraan ng pagtali para madali at ligtas bitbitin ang kahit anong bote o garapon. 9. Anti-cockroach spray, hiwain ang bawang, ilagay sa tasa, lagyan ng kaunting detergent at dalawang patak ng dish soap, tapos buhusan ng 80 degree na mainit na tubig. Takpan ng plastic wrap at hayaang nakababad ng 10 minuto. Ilagay sa spray bottle at gamitin sa kusina at banyo para walang ipis buong tag-init. Sundan ako para sa mas maraming life hacks.